Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa Aklat ng Mga Bilang, Kabanata 21, talata 1 hanggang 7. Sinalakay ng mga Cananeo ang mga Israelita. Nabalitaan ng hari ng Arad, isang haring Cananeo sa timog, na magdaraan sa Atarim ang mga Israelita. Sinalakay niya ang mga ito at nakabihag ng ilan. Kaya ang mga Israelita ay gumawa ng panata kay Yahweh. Sabi nila, "Tulungan ninyo kaming talunin ang mga taong ito at wawasakin namin ang kanilang mga lungsod para sa iyo." Dininig naman sila ni Yahweh. Kaya, nang mabihag nila ang mga Cananeo, ay winasak nga nila ang lungsod ng mga ito at tinawag nilang Horma ang lugar na iyon. Ang mga makamandag na ahas. Mula sa bundok ng Hor, nagpatuloy ang mga Israelita patungong Dagat na Pula upang iwasan ang Edom. Subalit, nainip sila sa pasikot-sikot na paglalakbay. Nagreklamo sila sa Diyos at kay Moises, "Inilabas mo ba kami sa Ehipto upang mamatay lamang sa ilang na ito? Wala kaming makain ni mainom. Suyang-suya na kami sa walang kwentang pagkain ito." Dahil dito, pinadalhan sila ni Yahweh ng mga makamandag na ahas at maraming Israelita ang natuklaw ng mga ito at namatay. Kaya, lumapit sila kay Moises at sinabi nila, "Nagkasala kami kay Yahweh at sa iyo. Ipanalangin mo kami na kanyang paalisin ang mga ahas na ito." Nanalangin nga si Moises para sa Israel. Amen.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Bilang, chapter 21, verse 8 to 14. At ganito ang sagot sa kanya ni Yahweh: Gumawa ka ng isang ahas na tanso, ilagay mo iyon sa dulo ng isang mahabang kahoy. Sino man naktuklaw ng ahas at tumingin doon ay hindi mamamatay. Ganon nga ang ginawa ni Moises, kaya ganon, lahat ng natuklaw ng ahas ay tumingin sa ahas at tanso at hindi nga namatay. Ang paglalakbay ng Israel sa palibot ng Moab. Ang bayang Israel ay nagpatuloy sa paglalakbay at nagkampo sa Obot. Mula roon, nagtuloy sila sa mga guho ng Abarim sa ilang na nasa silangan ng Moab. Pag-alis doon, nagpatuloy sila sa libis ng Zared. Buhat naman dito ay nagpatuloy sila sa kabila ng ilog Arnon, isang lugar na nasa pagitan ng lupain ng mga Amoreo at ng mga Moabita.
Kaya natala sa aklat ng mga pakikipagdigma ni Yahweh ang ganito. Parang ipo-ipong sinakop niya ang Waheb at ang kapatagan ng Arnon. Amen.
Magandang umaga po sa ating lahat. Muli niyo po akong samahan sa pagbabahagi ko ng salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ika-21 kabanata ng mga bilang, bersikulo 15 hanggang 21. Pati ang gilid ng mga lambak na umaabot sa bayan ng Ar na nasa hangganan ng Moab. Mula doon, sa Arnon, nagpatuloy ang mga Israelita sa Beer, ang balon na kung saan sinabi ng Panginoon kay Moises, "Tipunin ninyo ang mga tao at bibigyan ko sila ng tubig." At doon umawit ang mga Israelita ng awit na ito. Patuloy na magbibigay ng tubig ang balong ito. Aawit tayo tungkol sa balong ito. At pinahukay ng mga pinuno at mararangal na tao sa pamamagitan ng kanilang kapangyarihan. Mula sa disyerto, nagpunta sila sa Matana. Mula sa Matana, nagpunta sila sa Nahaliel. Mula sa Nahaliel, nagpunta sila sa Bamot. At mula sa Bamot, nagpunta sila sa lambak ng Moab, na kung saan makikita ang disyerto sa baba ng tuktok ng Pisga. Versikulo 21, natalo si Haring Sihon at si Haring Og. Ngayon, nagsugo ng mga mensahero ang Israel kay Sihon na hari ng Amoreo. Ganito ang kanilang mensahe. Ito po ang mga salita ng Diyos. Papuri po sa Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Mga Bilang, Kabanata 21, versikulo 22 hanggang 28. At ang sabi, "Paraanin mo ako sa iyong lupain. Kami ay hindi liliko sa bukid ni sa ubasan. Kami ay hindi iinom ng tubig ng mga balon. Kami ay magdadaan sa maluwang na lansangan hanggang sa aming maraanan ang iyong hangganan." At hindi ipinahintulot paraanin ni Sehon ang Israel sa kanyang hangganan, kundi pinisan ni Sehon ang kanyang buong bayan at lumabas sa ilang laban sa Israel at dumating hanggang Jahas at nilabanan ng Israel. At sinaktan siya ng Israel ng talim ng tabak at inaari ang kanyang lupain mula sa Arnon hanggang Habok, hanggang sa mga anak ni Amon, sapagkat ang hangganan ng mga anak ni Amon ay matibay. At sinakop ng Israel ang lahat ng mga bayang ito, at ang Israel ay tumahan sa lahat ng mga bayan ng mga Amoreo, at Hesbon at sa lahat ng mga bayan ni Yaon. <clears throat> Sapagkat ang Hesbon ay siyang bayan ni Sehon na hari ng mga Amoreo, na siyang nakipaglaban sa unang hari sa Moab, at sumakop ng buong lupain niyaon sa kanyang kamay hanggang sa Arnon. Kaya't yaong mga nagsasalita ng mga kawikaan ay nagsasabi, halikayo sa Hesbon, itayo at itatag ang bayan ni Sehon. Sapagkat may isang apoy na lumabas sa Hesbon, isang liyab na mula sa bayan ni Sehon na sumupok sa Ar ng Moab, sa mga Panginoon sa matataas na dako ng Arnon. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Numbers, chapter 21, verse 29 to 35. Sa aba mo, Moab, ikaw ay napahamak, o bayan ni Kemos, na nagpadala ng kanyang mga anak na lalaki, at ipinabihag ang kanyang mga anak na babae kay Sehon, na hari ng mga Amoreo. Aming pinana sila, ang Hesbon ay namatay hanggang sa Dibon, at aming iniwasak hanggang Nofa, na umaabot hanggang Medeba. Ganito tumahan ng Israel sa lupain ng mga Amoreo. At si Moises ay nagsugo upang tumiktik sa Jazer, at kanilang sinakop ang mga bayan ni Yaon, at pinalayas nila ang mga Amoreo na nandoon. At sila'y lumiko at umahon sa daan ng Basan, at si Og na hari ng Basan ay lumabas laban sa kanila, siya at ang buong bayan niya, upang nakipagbaka sa Edrei. At sinabi ng Panginoon kay Moises, "Huwag mo siyang katakutan, sapagkat aking ibinigay siya sa iyong kamay, at ang buong bayan niya, at ang kanyang lupain, at iyong gagawin sa kanya ang gaya ng inyong ginawa kay Sehon na hari ng mga Amoreo na tumahan sa Hesbon." Gayon nila sinaktan siya at ang kanyang mga anak at ang buong bayan niya hanggang sa walang natira sa kanya, at kanilang inari ang kanyang lupain. This is the word of God. Amen.